Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako nga pala si Kuya Park, ha. Isa rin akong vlogger na nagdadaawa sa social media. Isang ustads. So, siyempre, kaya kami nanditong mga Muslim kasi mahal namin si Duterte. Ha? Ayaw namin sa taong walang utang na loob. Yes! Nung namatay si Ferdinand Marcos, ilang presidente ang dumaan, hindi siya nalibing. Nung dumaan
Ito po yung ustadz, no? Ustadz na naninira sa administrasyon. Okay. Okay lang naman na hindi ka ayaw mo sa administrasyon. Wala namang problema yan eh. Diba? Walang problema yan. Pero huwag kang maninira. Tandaan mo, ustadz ka. Ha? Ustadz ka. Pinapakita mo ngayon, proud ka pa na ako isang ustadz na naninira. Ako isang ustadz. Nandito ngayon para siraan ang PBBM administration. Shoutout sa mga kapwa natin Muslim dyan ah. Huwag mong gagamitin yung relihiyon. Kasi hindi lahat nakasuporta sa Duterte. Ha? Kahit ako nga eh. Hindi ako sumusuporta dyan sa Duterte. Never kung sinuportahan yan. Diba? Ah. Pakinggan po natin yung kanyang kabangagan dito. Bangag to eh. Itong ustads na to, bangag to eh. Diba? Pakinggan natin yung kanyang katarantaduhan, katangahan. Oh.
Dumating si Duterte, ipinalibing si Ferdinand Marcos. Ngayon, walang utang na loob yang si BBM.
So, si PBBM ang walang utang na loob. Okay? Sino ba yung unang umatake? Sino ba yung unang nanira? Di ba yung Duterte mong walang silbing inutil na ngayon? Ha?
KO!
Di ba siya? Sa totoo lang, si Duterte yung walang utang na loob sa mga Pilipino at kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi siya yung nanggamit eh. Ginamit nila yung patay para sila ay makilala. Siyempre, Marcos yan eh. May pangalan yan. Diba? May pangalan yan. Ay, yung mga Duterte, anong pangalan yan? Duterte nga eh. Diba? So, ginamit nila yung patay. Ngayon, bakit magkakaroon ng utang na loob si Pangulong Bongbong Marcos dito sa kay Digong?
Bakit? Trabaho ni presidente siya eh. Sa mga panahon na yun. Natural lang siguro na ipalibing niya kung ayaw niya. Wala di wag. Hindi naman siguro lumuhod si PBBM para ipalibing yung kanyang tatay. Si Digong yung nagpasikat kasi ginamit yung patay. Diba? Ah, tuloy.
Nangampanya si BBM, sabi niya, ang bigas na 1 kilo gagawing 20 pesos.
Oh, eh di ang gawin mo, Ustads, tsumupa ka ng tsumupa. Kasi wala kang aasahan na 20 pesos na bigas. Kasi hindi nangako yung Pangulo. Nangarap ang Pangulo. Ha? Ustads, na ang nipis ng katawan. Walang bigas. Wala kang pambiling bigas. Tsumupa ka. Ang dami mong katabi dyan, oh. Tsupain mo lahat. At least mabubusog ka dyan, Ustads. Ustads! Pakilala ka na, Ustads. Oh, sira yung pagka-ustads mo ngayon. Walang silbi yung bunga. Sinungaling eh. Pakitaan nyo ako na nangako yung Pangulo, yun muna. Pakitaan nyo ako na nangako si PBBM na maging 20 pesos yung bigas. Sige, Ustads. Ustads ka pala, ha? Tuloy natin.
Ngayon, bakit ang 20 pesos naging 60 pesos? Ang bumaba, shabu!
Oh, ang bumaba daw shabu. Paano mo na ako ah, hindi ko po talaga alam kung ang presyo ng shabu tumaas ba or bumaba kasi hindi naman ako gumagamit niyan. Hindi ko lang maintindihan ba't alam ni Ustads na bumaba yung presyo ng shabu. Hindi ko maintindihan bakit alam ni Ustads to. Alam na alam mo ah. Magkano ba? Magkano yung presyo ngayon? Paano mo nalaman bumaba? Ustads! Uy! Sampalin ko yung utak nito eh. Diba? Kasi kung hindi ka naman talaga bumibili niyan, hindi mo alam yung magiging, hindi mo alam yung presyo. Bakit bumaba? Gumagamit ba to? Kaya pala bangag tong ustads na to. Hmm?
Imbis na bigas ang pababa.
Tinatana. Makikita mo naman sa katawan eh. Ang nipis ng katawan. Diba? Ang nipis po ng katawan ni Ustads.
Tingnan nyo, oh. Diba? Pinataba ko na nga siya dito eh. Pero wala pa rin. Manipis pa rin pong tingnan. Oh.
Ang pinababa, shabu. Grabe! Ngayon, kung ano-ano pang pinagsasabi nila kay Duterte, iniimbestigan, bakit ka pumapatay? Noong panahon ni Duterte, nagtatago ang mga adik at mga pusher. Ngayon, lahat ng mga drug lord bumalik dito sa Pilipinas. Lahat ng tao nagsashabu. Bakit?
Oh, lahat ng tao nagsashabu daw. Inamin naman niya eh. Lahat ng tao nagsashabu, so kasama ka dun. Kaya pala ustads, putang ina mo kang ustads ka. Kaya pala ang nipis ng katawan nyo. Lahat pala kayo dyan na nandyan ngayon sa rally, nagsashabu kayo.
KO!
Lumabas na sa bunganga mo, ikaw yung may sabi. Lahat ng tao nagsashabu kasama ang aming leader na si Digong. Oh. Sabi mo eh, lahat eh. So kasama si Digong at kung sino-sino pa dyan. At least alam niya, umamin siya, di ba? Oh. Nilahat mo eh. Hindi kasama ka dun. Bobo.
Pati ang nangunguna sa atin, Pangulo natin, adik! Yes! Kung sino ang galit kay Duterte, automatic na yan pag galit ka kay Duterte, pati ikaw adik ka!
Alam mo, pag ikaw galit ka sa Pangulong Bongbong Marcos, automatic manyakis ka. Automatic nagmana ka kay Quiboloy. Automatic adik ka rin. Alam niyo kung bakit? Tingnan niyo yung mga anak ni Digong, bangag. Bangag pagdating sa pulburon. Si Digong bangag din sa marijuana. Nabangag din sa pintanil. Kung ano yung inyong sinusuportahan, automatic ganun din kayo. Adik ang inyong sinusuportahan, mga Duterte. Automatic kayo mga adik din. Partida, hindi lang kayo adik, mga manyakis din kayo. Kaya hindi na kami magtaka, may balitang lumalabas minsan, ginahasa niya yung sarili niyang anak. Kasi, makadutae kayo. Yan yung ugali ng mga dutae. Ah.
Huwag kayong masasaktan, yun naman talaga yung totoo. Diba? Ganyan po mag-isip ang mga bangag na bangag sa shabu. Diba? Wala naman siyang ano. Kumbaga basta may masabi lang siya, may mailabas. Yan ba yung ustads? Ustads? Tingnan nyo nga to. Nagkakalat ng baho. Pinapahiya niya po ang Muslim community. Ah, tuloy natin.
Adik lang ang galit kay Duterte! Adik lang ang galit kay Duterte!
Adik lang daw ang galit kay Duterte. So pag galit ka dahil pumapatay sila ng inosenteng tao, like yung bata na 3 years old, pinatay nila. Nagalit ngayon yung mga Pilipino kasi bakit pati yung minor pinapatay, adik na yon. Ah, kayo yung adik, di lang adik, manyakis pa. Okay? Kung patayin ko kaya itong ustads na to, dahil galit ako sa adik at I hate drugs, patayin ko. Maganda siguro ano? Baka sakaling puriin niyo ako, yes, eh, ayos yan, patayin ang adik. Oh. Wala nang silbi to, nipis na nga ng katawan eh. Makikita mo kasi yan sa katawan ng tao, kahit manipis yung katawan mo, kung healthy ka, makikita yan sa katawan mo. Etong katulad nito, titingnan niyo yung katawan, eh gumagamit to, nagsashabu to. Halata naman eh, alam mo yung bakit? Bakit ko nasabi? Tingnan niyo sa katawan. Ang nipis ng katawan, parang isang ubo na lang, wasak na yung katawan nito. Tapos, pakiramdaman nyo sa mga lumalabas na salita sa kanyang bunganga. Hindi na nga healthy yung katawan mo, pati ba naman utak damay?
KO!
Anong klaseng ustads ka?
Pati ang si Martin Romualdez na parang baboy!
Oh, may ustads bang nanlalait? Tanong ko lang, ustads ka, di ba? Meron bang ustads na nanlalait? Sige nga. Tingnan niyo po ito ha, Muslim community, itong tao na to. Di kaya kung tingnan niyo kung ano yung mga violation nito kasi pinapahiya ang Muslim community.
Kupal ka! Kupal ka para sabihin ko sa'yo! Pati yung asawa ni BBM na parang zombie kung maglakad.
Oh, tamo, nanlalait oh.
Pare-parehas kayong mga kupal!
Eh, nagpalakpakan yung mga bayad. Yan kasi yung trabaho nila dyan. Pag magrarally sila, ito ha, ito po yung style ng mga rallyist bayaran ha. Magrarally sila, tataasan nila yung boses nila, ididiin sa bandang dulo, tapos sa mga likuran nila may tagasigaw. Yay! Para magmukhang healthy yung kanilang rally. Kasi pag hindi sila nagsigaw-sigaw, na nalalapitan sila ng team leader nila eh. Psst, uy, uy, kayo dyan, ano daming camera dito, magsigaw-sigaw kayo. O, diba? Para magandang tingnan sa mga, kung ibabalita sila sa mainstream media, ganun ba? O. Kasi kung walang kabuhay-buhay yung kanilang rally dyan, magmumukha silang kawawa. O. Mapapahiya lang sila, di ba?
Kaming mga Muslim, lahat ng Muslim sa buong Pilipinas, supporter kami ni Duterte. Hindi kami papayag na mga
Oh, tingnan mo yung kasinungalingan nito. Lahat daw ng Muslim sa Pilipinas, supporter sila ni Digong. Ay putang ina mo kasi pahain kita dyan eh. Gilitang kita sa liig eh.
KO!
Huwag mo kaming idadamay. Suluhin ninyo yung laban nyo. Si Carbonell, Muslim din naman yan, pero bakit hindi sumusuporta sa mga Duterte? Huwag mong nilalahat, boy. Baka mamaya, ako yung kulatahon yun taga ba? Ah. Ay, sig patag storya diha. Baka maging malamig yung Pasko mo. Alam ko naman, wala kang Pasko, pero baka yung bagong taon maging malamig. <laughs> Maging malamig para sa'yo. Ha? Wag mong gagamitin ang mga Muslim. Kung may pinaglalaban kang katangahan, paglaban mo lang, wag kang kumapit sa sinasabing Muslim or Muslim community. Kasi hindi lahat sumusuporta sa mga animal na yan. Agree ba kayo, mga Muslim na nanonood sa akin? Agree ba kayo sa mga sinasabi ng bugok na to? Na lahat daw ng Muslim sa Pilipinas sumusuporta sa animal na mga Duterte. Agree ba kayo doon? Sige nga.
Muslim na galawin nyo si Inday Sara pati si Duterte.
Di ba noon sinasabi nyo, hindi kami papayag na galawin nyo si Inday Sara, si Digong, at si Quiboloy. Hindi kami papayag magkakagulo. Eh nagalaw na si Quiboloy, nabulok na sa kulungan ha. Wala naman kayong nagawa. Nakapalag ba kayo?
KO!
Wala namang nagawa.
Pati ang Senado, galit sa kay Duterte. Ibig sabihin, pati kayong mga nasa Senado, adik? Pati ikaw, Risa Hontiveros. Kung makaimbestiga ka kay Tatay Digong, akala mo Diyos ka.
Wala naman sinabi si <laughs> Risa Hontiveros na siya yung Diyos. Ginagampanan niya lang yung trabaho niya, boy. Bakit natatakot kayong imbestigahan si Digong? Si Sara? Bakit? Alam nyo, kahit imbestigahan pa yan si Digong o si Sara Duterte, kung wala naman talagang ginawa yan, walang, di ba? Okay lang kahit imbestigahan ka. Pero kung guilty ka, iiwas ka talaga at magbabayad ka ng mga rallyista. Ito, malaki-laki yung bayad dito sa ustads na to. Malaki-laki. Alam nyo naman yung mga dutae. Pasimpleng ano yan eh. Bigay ng sobre eh.
Pero yung 90 billion na kinurakot mo noong nasa PhilHealth ka pa, 90 billion, inurakot ni Risa Hontiveros. Imbestigahan mo muna ang sarili mo bago mo
Alam mo, panapanahon lang yan. Kung kayo noon, nandun kayo sa tuktok at ginigipit nyo sila, eh, hindi naman sila nagrereklamo. Diba? Yung ibang mga dilawan, talagang pinaimbestigahan ni Digong, di ba? Bukod doon, yung iba ginigipit. Pero hindi naman sila nagrarally. Hinahayaan nila na gumulong ang investigasyon. Ngayon, hindi nyo na panahon at panahon nila ngayon, durog kayo. Diba? Panapanahon lang yan. Oh, wala na sila sa kapangyarihan. Tapos mag-iisipan na babalik sa Malacanang. Alam nyo, makikita nyo na lang yan sa panaginip nyo.
imbestigahan si Tatay Digong, Risa Hontiveros. Mas masahol ka pa sa COVID-19. Mga yawa kayo.
Oh. Yan yung ustadz. Yan. Ganyan ba yung pananalita ng isang ustadz? Ang alam ko, ang ustadz marespeto po sa kapwa niya. Hindi po bastos yung bunganga. Diba?
Yan sa mga sa Quadcom na yan.
Oo. Ano? Ah, ito, bale. Naging lutang bigla si Ustadz, oh. Ang nipis kasi ng katawan, oh. Tangina, kain-kain. Wala kang pangkain. Tangina, oh. Ang nipis ng katawan. Grabe pa yung pormahan. Grabe yung pormahan. Ang baduy-baduy mo, boy. Oh. Ito.
Pati yan sa mga
Ano yan sa mga... Ah! Biglang nagloading si Ustadz. Oy! Ustadz! Anyari? Biglang lutang? <laughs> Biglang nagloading ang puta. Di na alam yung sasabihin eh. Ah. Ano?
Sa Quadcom.
Ah! May nagturo! <laughs> Tinuruan si Ustadz, may tutor. Oh, may sumigaw. Oh. Ulitin natin, ulitin natin. Ah.
Virus. Mas masahol ka pa sa COVID-19. Mga yawa kayo. Pati yan sa mga sa Quadcom na yan.
<laughs> Eh, tinuruan. Ba't yung tinuruan? Hayaan yung maging lutang. Oh, kasi nga, ang mga adik na katulad niyan, nagdodroga, katulad ni Ustadz, na adik sa droga, bangag nga yan eh. Ang mga bangag, wala, hindi nagpapangsyon ng maayos yung utak nila. Minsan delay, minsan lutang. Ay, tingnan yung mga nag-a-addict, lutang po yan. Di nila alam yung kanilang sasabihin. Minsan nakatitig na lang sa kawalan. Oh. Wala pala eh. Inamin naman niya na isa siyang addict na gumagamit siya. Ah. Kasi lahat daw po sila diyan sa rally ay gumagamit. Ha? Oh, siya may sabi niya na hindi ako gumagawa ng kwento. Oh, pati daw sinusuportahan nila addict din. Yun yung sabi niya.
Committee, may nalalaman pa kayong paimbestiga-imbestiga? Lalo na yung atras abante? Tama! Si Pastor atras abante, kalma lang kayo. Kasi ang taong galit sa pumapatay sa adik, automatic na yan, adik na rin yan.
Ang taong galit sa pumapatay sa adik, automatic. So, ang nakita ko dito, si Digong, bakit hindi niya pinatay yung sarili niya? Hindi niya pinatay si Baste. Hindi niya pinatay yung mga anak niya. Hindi niya pinatay yung sarili niya. Di ba adik yung pamilyang yan?
Maniwala kami kung patayin nila yung sarili nila. Ah. Bakit wala? Ay, are. Pambihira eh. Kapital nyo kasi yung I hate drugs. Yun pala, you love drugs. Ah.
Eh kami, mahal namin si Duterte. Nagpapasalamat kami sa
Mahal mo si Duterte, magsugo kayo. Magtsupaan kayo dun. Mahal mo, di ba? Mahal mo yung tatay mo, di ba? Message mo, tay. Sugo tayo. Eh, yun yung pagkakaintindi ko sa pagmamahal, ah. Ah. Yun yung pagkakaintindi ko. Correct nyo nga ako, baka mali ako. Oh, baka lang naman, baka lang.
mga ustad kay Duterte. Bakit? Kami
Ah, ta, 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 ta. Ah.
mahal namin si Duterte. Nagpapasalamat kami sa kaming mga ustad kay Duterte. Bakit? Kaming mga ustads, ayaw namin ng adik. Dumating si Duterte.
Ah, comment dito ha sa video kong ito, sino yung ustad na ayaw sa totoong adik na si Duterte. Kasi nilalahat daw, lahat daw ng ustads talaga. Sumusuporta daw kay Digong. Hmm? Comment po kayo ha. Kung ustads ka, sige, comment mo yung reaction mo patungkol sa sinasabi nitong totoong bangag na to.
Pinatay ang mga adik, kaya malaking pasasalamat namin. Ngayon, lahat kayong galit kay Duterte, matik na yan. Ako na nagsasabi, adik kayong lahat. Thank you very much, Sukran.
So, anong komento nyo sa adik na to? Na nag-a-addict dyan sa rally nila? Ha? Lalo na yung mga Muslim, kasi kayo po ang ginagamit. Ako, Muslim po ako dati, kaya nga lang, eh, nag-convert na ako into born again. No? Hindi po kay Quiboloy, ha? Hindi po. Napakalayo. Hmm? Kaya ako, sabi ko, wag mong nilalahat ang mga Muslim kasi hindi lahat sumusuporta sa totoong adik, totoong bangag na si Digong. Bangag na yan eh. Diba? Hindi lahat sumusuporta sa bangag na yan. Kaya wag mong lalahatin. Okay? Wag mong kaming idadamay. Suluhin mo. Ha? Ah. So, yan lang po yung ating video ngayon. Pasensya na po. Nagkapagbigay tayo ng reaksyon dito sa totoong adik na to. Oo, eh, kung nanggigil kayo, huwag kayong mag-alala. Eh, susunugin po natin yan susunod. Oo, sunog yan. Tingnan mo, biglang nag-loading dyan. Oh. Salamat, salamat po ha sa sumuporta. Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa ating munting YouTube channel. Ayan ha, abangan nyo po mamaya, may live po tayo. Ayan ha. Sinong nasa Baguio ngayon? Oh, kita-kita tayo mamaya. Ha? So, ayan lang guys. Ingat-ingat po and bye-bye.